Ayun, mga buhay scouter, oh. <laughs> Oo. Ayun. Mag-i-scout po kami ngayon. At nandito kami sa bundok. Ayan po, oh.
Grabe ka bundok na.
Yung daan kanina, papakita natin. Oh.
Dito talaga ang buhay.
Medyo malayo-layo. <laughs> Laban lang. Laban lang, bro.
Laban lang, Alaxan.
Laban lang.
Yung wala tayong kaaway, laban pa rin.
Oh, tingnan nyo, no. Makikita nyo na yung ano, yung bundok. Ito yung bundok ko. Buhay scouter. Tsaka yung araw, tirik na. Ito yung mga may dala po tayong kalahating, oh, 5 kilos na bigas. At saka yung aakyat din namin, ayun pa, oh. Ayun pa. Doon pa, oh, doon pa. Ha? Ikaw na naman, oh. Maglak. Uy! Tambay! Ha? Tambay, maluoy ka! Ah, okay na ba ako ron?
Si katambay kay dili video. Welcome to
Ayun, oh. Tuktok na talaga, no? Tuktok ng bundok. <laughs> Ayun. Oh. Layo din.
Ah, nasa tuktok na tayo ng bundok.
Ito po, ano, medyo malayo-layo talaga ang aming pinupuntahan. Salamat lang tayo.